Ang kabuhi sang tawo ang mapaanggid sa pottery. Sa akon dalayon nga pagtuon natuhoy diri, akon ini napamatud-an. Kung ikaw ang maglabay sa dalanon sang Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod, imo masiplatan ang mga nakadisplay nga kolon nga may nagkalain-lain nga kadakuon, may nagkalain-lain nga disenyo. Antes ini mangin matahom nga mga materyales, nagaagi ini anay sa malawig kag mauti nga proseso. Apang aton anay kilalahon ang mga kamot nga nagadihon sini.
Ako si Kwan, si Jimmy, Jimmy Ismilia. Ah, ang edad ko mga sixty-two. Ang akon pag-obra lawig na eh, sobra na ko guro mga sang bata pa, hindi na ko balo, igo ko yata tuon sini. Daw mga fifteen years old, ti lawig na nga ulobra ko sa ina nga flower pot. Pero hindi man siling obra gid ya nga kwan, pero makapakaon ka lang sa mga anak mo kag sa pamilya mo, mo naman lang nang akon.
Pila sa mga kolon nga nagaraya sa dalan sang Barangay Tangub ang ginapanag-iyahan sang pamilya Ismilia. Ini ang ila ginmana nagikan sa ila iloy nga si Alicia. Sa trese ka mag-ululutod kung sa diin tatlo ang nagpadayon sa pagtrabaho sa sini nga patag, si Jimmy ang nagmana sang pottery shop sang iya iloy.
Ang akon mother sa una mo na ding una-una gid ya nga nag nagabaligya. Tapos may tawo lang siya ti isang uli eh. Ang iyang ngalan kay damo suki siya, damo sa suki ti ginapangita ang iyang ngalan amo na way ko naging dulaa. Iyang ngalan na Alicia.
Ang utod sini nga si Arthur ang nagtukod man sang iya kaugalingon nga negosyo sa idalom sang iya pangalan. Kung sa diin ang mga empleyado sini ang lunsay mga eksperyensyado na sa pottery.
Ako gali si Teresa Villones, forty-eight years old, uh, tubong Maninihon Pottery Makers. Ang mga sobra na ko di nine years. Diri naman ko yung daan guys, taya, bali, ga pottery, na ibang kami galing kay titungod nga wala bala may ma-caretaker kag ma-entertain sa mga customer, amo na nga nagsulod ko dito kaloyan ka nami man, okay man.
Ang pottery ang isa sa pinakadumaan nga imbensyon sang mga katawhan. Diri sa Pilipinas, nagsugod ini tres mil kinyentos ka tuig na ang nakaligad kung sa diin ginagamit ang mga ceramic jars agud sudlan sang mga nagtaliwan. Apang tubtob sa karon, wala ini gihapon nagakadula nga tradisyon kag luyag nila nga ipadayon. Gani magluwas sa pagbaligya sang mga kolon, ang Arthur's Pottery ang nagapatigayon man sang workshop.
Ako gali subong si Kay Ismilia ng bata ko ni Arturo Ismilia. Ang role ko di sa amon business is ako ang gamanage siyang workshop. Bali nagsugod ni siya, may ara isa ka like a student nag-inquire balahaw nga nga matry siya. Ti wala man kami plan for execution gid.
Tap to bali nag ano lang gid kami nag gintry siya naman kwa at the same time gin post sa page, then daw ka nag daw nag-accumulate damo bala nga shares and comments nga ah, gusto ko niyo siya matry at and nag-decide na lang kami dayon nga ano nga ipadayon na lang siya balahaw.
Hindi kaangay sang kalabanan nga sektor, sang nag-igo ang coronavirus pandemic, mas nagsanyog ang industriya sang pottery.
As we all know, guro nga damo gid bala like nang interested sa ano sa plants. So syempre nang upod na sila sang pottery mo ang ti sang COVID do didto gid kami do nag grabe ang in demand bala sang pottery, at the same time ang supply nagnubo naman. Ti amo to nga time ng mga like lain-lain nga mga lugar kay kinagto gid iya para lang makagbakal bala pat. So mera gid kami nga time man gani nga nag-urot gid ya hawan ang baligya kag miskin gahimo kami to gani nang as in nga bigla luto pa lang iya ara nang may gahinulat na nga mga customers from different cities.
Sa COVID nineteen daw ginkaluyan kami ginawa, pero mas nami gid nga wala na COVID kay daw bisan jutay lang amon binta, at least tayo yun.
Apang sang damlag lang bangod sa epekto sang Bagyo Egay kag Goring, sila ang nakabatyag man sang kabudlayan.
Ang pagbaha sang nagligad, ubos gid ya tanan ang amon nga mga items stock. Ang mga wala pa namon maluto, ubos gid ya tanan baha. Ubos gid, nag-back to zero kami kadwa magbaha. Sang nagligad lang ni nga binulan kadwa, ubos, wash out gid ya tanan ang mga obra mo nang amon mga challenge nga ma-back to zero gid kami.
Magluwas sa malawig kag mauti nga proseso, kinahanglan pa mag-ugyon ang tiyempo. Apang paano gid bala ini ginahimo? Ang pinakaimportante nga materyales sa tanan amo ang duta. Ini ang ginahaluan sang tubig kag balas nagikan sa baybay agud mangin mabakod.
Kuan mo lang siya sa mga wayang niya, yung bungsod bala na kita ka na. Ang second step sina de, ibutang mo na da sa ipile na da sa salapad, kag linason, kag butangan siyang balas.
Pagkatapos ang isa ka adlaw, pwede na ini nga magamit. Agud mangin madasig kag mahapos, mayara sila sang pattern o kon hulmahan nga ginasunod.
Okay. O, kuha na yung mga kuan. Oh. Ah, muna ni siya ang obra na ni namon. Pile mo, kag brown or any kinds of pottery. Ang mobra mo, either kung anong ang mobra mo sini, circle, oval, square, o any kind of kwan pottery, kay ti kwan mo lang niya mo, biskan ano mo lang ni pag-obra mo ni.
Ikaapat, ini ang pamalahon sa sulod sang tatlo ka adlaw.
Agud mangin mabakod, ini ang magaagi pa sa kalayo. Firing ang tawag sa sini nga proseso kag nagadugay sang isa ka adlaw.
Magpiring kami amo na siya oh. Ang ginagamit naman sa firing, ah, kuko, kuko lumber, arab lang kuko lumber, plus ang iyasang humay, dagami sang humay. Ibutang na ang ibutang mo siya sa bato ang kuko lumber na nga may buho na kag padukta namon sang kuan. Magdukot siya amo na pagtabon namon tabunan sang dagami sang humay. Ah, amo na ni ang iyang ah, resulta pagpiring. Ah, ang bagas na perti mo. Oh, na oh. Kalayo na oh, init na.
Kung ini ang luto na, ila na ini ginabakit kag sarang na nga mabutangan sang disenyo. Para sa mga maninihon nga madugay na nga eksperyensyado sa patag sang pottery, mahapos na lamang ini nga himuon. Apang para sa mga bag-uhan, aton man ini gintestingan.
So amo ni siya mga kabombo ang potter's wheel. Amo ni siya ang nagalibot kag diri na di ibutang ang clay karon. Diri kita karon mamasa, <laughs> mahimo sang clay. Kung magtudok kita kaina kay sir, dukhapos lang siya. Pero testing ata personally no kung ano gid bala. Paano gid bala maghimo sang uh, kung paano gid ginaobra ang pottery nga ginatawag.
Kung luyag mo maghimo sang baso o kunyahong, dapat nga buhuan sa tunga ang clay. Ini ang shape paagi sa pagpalibot sang potter's wheel. Agod mangin mahipid, dapat magamit sang lapat. Kung ikaw ang baguhan, kaangay sa akon, medyo may kabudlayan. Ini si Sir Joshua, isa sa mga nagatudlo sang pottery sa ilang workshop.
Kahibalo bala kamo mga kabombo nga magluwas sa mga materials nga maproduce sini, therapeutic man gali ang pottery.
Amo na ni siya mga kabombo ang final product nga naobra nakon with the help of Sir Joshua Heart. Hindi siya hapos pero kanami man siya sa feeling.
Ang pottery ang nangin kabahin na sang aton kultura kag kinaiya bilang mga Filipino. Diri sa Negros, magluwas sa tinutuyo nga pagpreserba sa nakaandan, ini man ang ila palangabuhian. Para sa mga maninihon, ang manggad ang yara sa duta.
Nalantaw man namo nga ti amo na ni ang edad ko daw makabulig gid eh kung mayo ko man mapisan ka. Ang ang importante daw mapisan ka kay ang imo nga mga ginaobra either way kaya order ma-display mo da sa kilid dalan kundi daw ma-enjoy man kagyapon sa imo da pagkuan sa dalan.
Kadako man sang bulig sang pottery sa amon kay ti amo man niya nga obra ya nga sa adlaw-adlaw hindi kaluy-an man hindi magitod ko pero makabinta magi kami bisan paano, at least makakaon kami tatlo ka beses, makabalon bisan gamay lang, at least makabulig.
Sa una gid ya do amo gid ni siya balang source of income ni Papa. So amo gid ni ang napaskwela sa amon sa sa subong sa college. Kag ang amon nga everyday needs gid amo gid ang ginakuhaan gid namon gid sang income. Kag do dako gid nga pasalamatan bala ang pottery sa amon gid nga pangabuhi kay napa, napaskwela kami ni Papa kag at the same time nakabulig man kami bala sa mga tawo nga ga-work man sa iya kag gahatag man bala pangabuhian sa iban.
Ang kabuhi sang tawo ang mapaanggid sa pottery. Lunsay nagikan sa duta. Lunsay nagakinahanglan sang maninihon. Kag kaangay sining mga kolon, ang tawo ang kinahanglan man nga mag-agi sa malawig kag kun kaisa mabudlay nga proseso agud mangin mabakod kag matahom.